So, check natin yung suot natin. Galing din to sa TikTok. Ito yung bag na to guys na kinuha ko dito sa TikTok. Tingnan nyo nga, tingnan nyo naman ang quality niya. As in, bawal siyang ma-scratch. Ayan oh. Bawal siyang ma-scratch. Hindi nga siya pwede, hindi nga siya nasa scratch oh. Bisag kung saan mo siya kamot, ayaw. Ang ganda naman. Grabe. Seller. Ang ganda naman ng bags na to. As in. Diba? Inyo, ipakita ko sa inyo yung bag na nakuha ko dito sa TikTok. Ayan, no. Ayan, no. Oh. Ang ganda. Oh. Oh, sino ka dyan? Ang ganda, oh. Oh. Ang ganda ng zipper. Ang lambot ng zipper. Oh. Alam mo ba kung anong nilagay ko sa loob? Ang dami. Tingnan nyo. Ang dami. May basilin, may tawas, may wallet, may lagyan ng coins. Oh, ang dami niyan. May payong, may lip gloss, ano pa? Oh, may cutex. Ang dami kong nilalagay sa loob. May cream. Oh, may toothbrush. Ayun. May Colgate. Tapos may brush. Ayan. Ang ganda ng ano, ang ganda, ang dami. Ang saya ko sa bag ko na to, oh. Ang dami kong mailagay. Diba? Oh. Shoot. Ang ganda. Oh. Saan ka dyan? Ganda niya. See?